Dahil naman sa mga nagdaang bagyo, pinangangambahan pang lumobo ang kaso ng leptospirosis at dengue. Sa Metro Manila nga, may naitala ng pagdami ng mga tinamaan ng dalawang sakit. Nasa frontline ng balitang yan, si JC Cosico.
Mismong araw ng undas nang ma-confine sa National Kidney and Transplant Institute sa Quezon City ang tuberong si Renz dahil sa leptospirosis. Naglinis daw siya ng marumi at baradong alulod noong kasagsagan ng Bagyong Kristine. Pero hindi niya alam may sugat pala siya sa daliri. Makalipas ang ilang araw, sumama na ang pakiramdam niya.
Nanghihina na yung mga parang mga kasukasuhan. Tapos minsan kakapusin ka ng hininga. Akala ko nung natrangkaso, yung pala ano na, leptospirosis na pala.
Sumasailalim si Renz sa dialysis. Isa siya sa 8 pasyenteng naka-admit ngayon sa NKTI dahil sa leptospirosis. Nakukuha ito sa kontaminadong tubig na may ihi ng hayop gaya ng daga. Sa huling bilang, halos 3,000 na ang leptospirosis cases sa buong Metro Manila mula January hanggang October 26. Mas mataas yan sa 1,400 cases sa parehong panahon noong isang taon. Tumaas din ang kaso ng nasawi na nasa higit 200. At pinangangambahang dadami pa ang tatamaan ng sakit kasunod ng pananalasa ng Bagyong Kristine at Leon. Siniguro naman ng DOH na sapat ang gamot kontra leptospirosis.
Kami rin po ay naghihintay na maayos natin yung ating flood control. Kung walang baha, walang lepto.
Problema rin ang tumataas na kaso ng dengue. Higit 24,000 ang nagka-dengue sa Metro Manila kumpara sa higit 18,000 cases lang noong isang taon. Pinakatinamaan ng dengue ay mga bata. 66 naman ang namatay. Sa ngayon, 14 sa 17 LGU sa Metro Manila ang may pagtaas ng dengue cases. Naabot na rin daw ng rehiyon ang dengue alert threshold na nagsisilbing warning para agad umaksyon ang mga LGU.
They should take this seriously kasi ang dengue nakakamatay. Ang dengue nakakagastos ng malaki.
Nagbabalita mula sa Frontline, JC Cosico, News 5.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.